Isang nilalang na iisang mata, malaki at malakas na katawan at isang ngiting hindi mo gugustuhing makita sa dilim. Handa ka na ba ulit makinig sa maikling kwento ng kababalaghan at katotohanan sa likod nito? Tara, magkwentuhan tayo. Gabi ng Nobyembre nineteen eighty-nine, sa isang baryo sa Orion, Bataan, isang lalaki ang pauwi mula sa pangingisda. Ang pangalan niya ay Fernando. Batikan sa dagat, sanay sa gabi at hindi madaling matakot. Bitbit niya ang kanyang lampara at ang lumang fishing rod na minana pa raw niya sa kanyang ama. Alas dos ng madaling araw, madilim ang paligid, walang buwan, walang bituin, tanging liwanag lang ng lampara ang tumatanglaw sa makitid na daan sa kagubatan. Tahimik ang paligid, masyadong tahimik. Habang naglalakad si Fernando, napansin niyang may kakaibang lamig ang hangin. Tumingin siya sa paligid, walang tao, walang hayop, pero sa gilid ng kanyang pandinig may tumawa. Isang tawa na mahina sa simula pero unti-unting lumalakas. Tumigil si Fernando, kumapit sa hawakan ng kanyang lampara at pumikit. Pinilit niyang sabihin sa sarili.
Imahinasyon lang to, pagod lang to.
Pero pagdilat niya, naramdaman niyang parang may aninong dumaan sa likuran niya. Napalingon siya. Doon niya nakita ang isang bungisngis na hindi niya inaasahang makita kailanman. Nabitawan niya ang kanyang lampara at naputol ang tali ng fishing rod. Matangkad, kasing taas ng dalawang tao, malapad ang katawan, isa lang ang mga mata nito at mga ngiti na umaabot hanggang tainga. At muling tumawa ang bungisngis. Mas malakas na ngayon, parang may halong pangungutya. Hindi na nag-isip si Fernando, tumakbo siya, halos matapilok sa mga ugat ng puno. Sa bawat hakbang niya, naririnig niya ang halakhak at mabigat na yapak ng bungisngis. Palapit ng palapit, paulit-ulit. Pero nang malapit na siya sa gilid ng isang bahay, bigla itong nawala. Huminto si Fernando, basang-basa ng pawis. Tumingin siya sa likod. Wala na ang bungisngis, pero sa lupa, sa tabi ng kanyang paa, may yapak, hindi sa tao. Mas malaki, mas mabigat at hindi normal ang anyo. Simula noon, sinabi ng mga taga-baryo, nagbago si Fernando, naging tahimik at hindi na lumalabas kapag malapit na ang takip silim. At kung tatanungin siya kung bakit, ang palagi niyang sagot.
Lagi ko siyang nasusulyapan sa dilim, ang kanyang isang mata at nakakakilabot na ngiti niya.
Ano nga ba ang bungisngis sa paniniwala ng mga Pilipino? Ang bungisngis, isang dambuhalang nilalang na kilala sa kanyang kakaibang anyo at hindi mapigilang pagtawa. Ipinapakita ng mga salinlahi ng kwento ang bungisngis bilang isang higante na may iisang mata lamang sa gitna ng noo. Ang kanyang mga ngipin ay malalaki at sa magkabilang gilid ng bibig ay may nakausli na mahabang tas. Tila ba katulad ng isang hayop na mabagsik, ngunit higit pa sa lahat ng ito, kakaiba ang kanyang ngiti. Isang ngising hindi nawawala, kaya't mula rito hinango ang kanyang pangalan. Ngunit ang bungisngis ay hindi lamang isang nakakatakot na nilalang. Sa maraming bersyon ng alamat, siya ay inilalarawan bilang malakas, ngunit madaling maloko. Kayang buhatin ng bungisngis ang pinakamabigat na bagay, maging isang buong kalabaw. Subalit sa kabila ng lakas, madali siyang mapaglamangan ng mga tuso o mas matatalinong nilalang. Mayroon din siyang matalas na pandinig kapalit ng pagkakaroon lamang ng isang mata. Ayon sa mga alamat, ang bungisngis ay naninirahan sa mga kabundukan at kagubatan, partikular sa mga lugar ng Bataan at Batangas. Sinasabing naglalakad ang higanting laging nakangisi at nagiiwan ng halakhak na umaalingawngaw sa gabi. Saan nga ba nagsimula ang paniniwala ng mga Pilipino sa bungisngis? Ang pinakamaagang pagsasalaysay tungkol sa bungisngis ay makikita sa Filipino Popular Tales na tinipon ni Dean S. Fansler noong unang bahagi ng ikadalawampung siglo sa kwentong The Three Friends, The Monkey, The Dog, and The Carabao. Ikinuwento ng mga tagabayan ang tungkol sa dambuhalang may iisang mata, kilala sa kanyang malakas na tawa at kakaibang anyo. Sa klasikal na aklat na The Creatures of Philippine Lower Mythology ni Maximo de Ramos, inilarawan ang bungisngis bilang bahagi ng mas malawak na hanay ng mga nilalang sa tinatawag na Lower Mythology ng mga Pilipino. Kasama siya ng mga kapre, tikbalang at mga aswang, mga kwentong nag-ugat sa ating kolektibong kamalayan at oral tradition. May mga eskolar na nagmumungkahi ng pagkakahawig ng bungisngis sa mga banyagang higante o Cyclops. Ngunit sa lahat ng ebidensya, malinaw na siya ay isang orihinal na bahagi ng ating sariling pamana. Isinilang siya mula sa bibig ng mga ninuno, lumaganap sa kwentuhan sa gabi at nabuhay sa imahinasyon ng bawat henerasyong Pilipino. Sa gitna ng mga kwento, may ilang paliwanag ang mga eksperto tungkol sa bungisngis. Narito ang ilan. Cultural diffusion o syncretism. Maraming elemento ng bungisngis. Ang isang higanteng may iisang mata, laging tumatawa at pambihirang lakas. Ang bungisngis ay kahawig ng mga Cyclopean figure sa iba't ibang epiko at mitolohiya. Halimbawa, ang mga Cyclops sa klasikong panitikang Indo-Malay at sa Ibalong sa Bicol na maaaring nagmula sa mga epikong may impluwensyang Hindu-Malay. Ang paglalakbay ng tao, kalakalan at pagpapalitan ng kwento sa Timog Silangang Asya ay nagpapaliwanag kung paano napaloob ang ganitong uri ng nilalang sa lokal na alamat. Rare congenital conditions. Sa agham medikal, may tinatawag na cyclopia, isang napakabihirang congenital kung saan nagkakaisa ang mga orbital fields at nagmumukhang may iisang mata ang bagong silang na karaniwang hindi nabubuhay. Mga kakaibang kapansanan na paminsan-minsan naoobserbahan noon o naririnig sa komunidad at madaling naging inspirasyon ng mga kwentong isang nilalang na may isang mata. Ang alamat ay maaaring exaggeration at storytelling o folk memory batay sa isang totoong kakaibang kaso na naulat sa komunidad. Folk Function Theory. Ayon sa antropolohiya at pag-aaral sa folklore, ang mga alamat ay may praktikal na tungkulin, nagtuturo ng aral, nagpapaliwanag ng panganib sa paligid, nagbibigay aliw o nagpapatibay ng pagkakakilanlan ng grupo. Ang bungisngis na malakas pero madaling lokohin ay maaaring ginamit bilang babala o bilang kathang isip na paraan para maipaliwanag ang kakaibang tunog, halimaw sa gubat at para aliwin ang mga bata. Ang mga teoryang ito ay suportado ng pag-aaral sa mga function ng folklore nina Malinowski at iba pa. Atmospheric at environmental factors. Sa mga kagubatan sa Pilipinas ay may mga ulat na tila pagtawa na naririnig sa gabi, madalas na naiuugnay sa alamat ng higanteng bungisngis. Ngunit ayon sa mga eksperto, maaaring simpleng gawa lamang ito ng kalikasan. Kapag malakas ang hangin, maaaring dumaan ito sa mga guwang ng puno o siwang ng mga kuweba at lumikha ng tunog na kahawig ng pagtawa. Gayon din ang dumadaloy na tubig sa mga bato o sumisingaw mula sa ilalim ng lupa ay pwedeng maglabas ng huni na parang hagikgik sa kombinasyon ng katahimikan ng gabi at imahinasyon ng tao. Ang mga tunog na ito ay nagiging misteryosong halakhak na kalaunan ay nabunsod sa alamat ng bungisngis. Ang bungisngis man ay maaaring kathang isip o base sa mga sinaunang kwento. Isang bagay ang malinaw, may kapangyarihan ng kwento para hubugin ang ating kultura, takot at paniniwala. Ginamit natin ang halimaw na palatawa bilang paalala na hindi lahat ng nakakatawa ay ligtas at hindi lahat ng ngiti ay may mabuting layunin. Kaya sa susunod na may marinig kang tawa sa kagubatan, siguraduhin mong hindi ito isang bungisngis.